Pagprotekta sa Pangangalagang Pangkalusugan, ang kritikal na papel ng cybersecurity. Panimula, maligayang pagdating sa Professional na Certifications Channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kritikal na paksa na nakakaapekto sa ating lahat, ang cybersecurity sa pangangalagang pangkalusugan. Sa video na ito, tutuklasin namin ang kahalagahan ng pagprotekta sa sensitibong medikal na data mula sa mga banta sa cyber at ang mga hakbang na kailangang gawin ng mga organisasyon sa pangangalagang pangkalusugan. Magsimula na tayo kay unang seksyon, Digital Transformation. Ang industriya ng pangangalagang pangkalusugan ay sumailalim sa makabuluhang digital na pagbabagong anyo, na ang mga elektronikong talaan ng kalusugan, telemedicine, at magkakaugnay na mga medikal na aparato ay naging karaniwan. Bagamat nagdulot ito ng napakalaking benepisyo, nagpakita rin ito ng mga bagong hamon para sa cybersecurity. Ikalawang seksyon, mga natatanging hamon sa pangangalagang pangkalusugan. Ang data ng pangangalagang pangkalusugan ay kabilang sa pinakasensitibo at mahalagang impormasyon. Mula sa medikal na kasaysayan ng isang pasyente hanggang sa mga personal na pagkakakilanlan. Ang data na ito ay isang pangunahing target para sa mga cybercriminal na naghahanap ng pinansyal na pakinabang o nagsasamantala sa mga kahinaan. Ikatlong seksyon, mga bunga ng mga paglabag. Ang mga cyber attack sa mga organisasyon ng pangangalagang pangkalusugan ay maaaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan. Nakompromiso ang privacy ng pasyente. Maaaring maputol ang mga serbisyong medikal, at maaaring malaki ang mga pagkalugi sa pananalapi. Ang mga epekto ng isang hack ay maaaring lumampas ng higit pa sa pagkawala lamang ng data. Seksyon 4, mga pangunahing banta sa cybersecurity. Pag-usapan natin ang ilang karaniwang banta sa cybersecurity sa pangangalagang pangkalusugan. Ang mga pag-atake ng ransomware, mga paglabag sa data, at hindi awtorisadong pag-access sa mga medikal na device ay ilan lamang sa mga halimbawa. Ang mga banta na ito ay hindi lamang naglalagay sa impormasyon ng pasyente sa panganib, ngunit nagbabanta din sa kaligtasan ng pasyente. Ikalimang seksyon, proteksyon sa data ng pangangalagang pangkalusugan. Kaya paano mapoprotektahan ng mga organisasyon ng pangangalagang pangkalusugan ang kanilang data? Ang pag-encrypt, malalakas na firewall, regular na pag-update ng software, at multi-factor na pagpapatotoo ay ilan lamang sa mga tool na magagamit nila. Ang parehong mahalaga ay ang pagsasanay sa mga empleyado upang makilala ang mga pagtatangka sa phishing. K Section 6. Pagsunod sa regulasyon. Ang mga organisasyon ng pangangalagang pangkalusugan ay napapailalim sa mga regulasyon gaya ng HIPAA, Health Insurance Portability and Accountability Act, na nag-uutos sa proteksyon ng data ng pasyente. Ang pagsunod ay hindi lamang isang legal na kinakailangan, ito ay isang etikal na responsibilidad. Ikapitong seksyon, Collaborative na diskarte. Ang pagtugon sa cybersecurity sa pangangalagang pangkalusugan ay nangangailangan ng pakikipagtulungan. Ang mga departamento ng IT, kawani ng medikal, mga administrador, at maging ang mga pasyente ay lahat ay gumaganap ng isang papel sa pagpapanatili ng isang ligtas na kapaligiran. Ang mga regular na pag-audit at pagtatasa ng panganib ay mahalaga upang matukoy ang mga kahinaan. Ikawalong seksyon, paghahanda sa hinaharap, sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Kailangang maging aktibo ang sektor ng pangangalagang pangkalusugan sa pag-asam ng mga banta sa hinaharap. Ang pamumuhunan sa imprastruktura ng cybersecurity, threat intelligence, at mga plano sa pagtugon sa insidente ay kritikal. Ikasyam na seksyon, ang kahalagahan ng pampublikong kamalayan. Bilang mga pasyente, maaari rin tayong gumanap ng isang papel. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga panganib at pagsasagawa ng mabubuting gawi sa cybersecurity, tulad ng pagprotekta sa aming personal na impormasyon sa kalusugan at pagiging mapagbantay online, ay nakakatulong sa pangkalahatang seguridad ng healthcare ecosystem. A conclusion, sa isang lalong digital na mundo, ang pagprotekta sa data ng pangangalagang pangkalusugan ay hindi lamang isang opsyon, ito ay isang pangangailangan. Ang mga hakbang sa cybersecurity ay mahalaga sa pagprotekta sa privacy ng pasyente, pagpapanatili ng mga serbisyong medikal, at pagsuporta sa tiwala sa pagitan ng mga pasyente at healthcare provider. Kung sa tingin mo ay mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-like at pag-subscribe para sa higit pang pang-edukasyong nilalaman. Salamat sa pagsali sa akin sa channel ng mga propesyonal na certification, at tandaan, magkasama, makakagawa tayo ng mas ligtas na tanawin ng pangangalagang pangkalusugan. Manatiling ligtas online.